Hello hey guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest Mama sa Galing Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of June two thousand twenty-five for the sign of for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos, update, because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the message sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of for the sign of Capricorn. So let's see and watch this. Angel Spirit God, please give me information po ano kayong gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha. Angel Spirit, please give me information po. Okay, for this sign of Capricorn, there's a Chariot card. There's an action and movement na magkakaroon ng changes and development sa situation mo. Na magkakaroon na ng pagbabago. No? Kumbaga, ano man yung mga bagay na pinagdadaanan mo, ano man yung mga bagay na nararanasan mo ngayon ay maaaring ngayon darating na, na June, no? Ngayon darating na bagong buwan, na panibagong buwan, ay maaaring magdala sa'yo ng mga panibagong galawan or um, kumbaga, bagong eksena, no? Mga parating. Maraming parating na pagbabago. And this is something that's Ten of Cups. Happiness. So, magiging masaya ka. Itong pagbabago na to magdadala sa'yo ng kaligayahan. No? Ultimate happiness. No? Ano man yung mga bagay na plano at pangarap mo, maaaring maisakatuparan mo to. And there's a Knight of Cups, there's a something, a security. Na magkaroon ka ng seguridad, ano ba talagang gusto mo sa buhay mo. No? Doon ka tumutok at maaaring babago na ang mundong ginagalawan mo. Additional messages, so there's a judgment for a wake-up call. No? You need to pay attention. Na kailangan mag-ingat ka. No? Mag-ingat ka sa lahat ng mga bagay na nangyayari sa iyo. No? Pinapaalalahanan ka na mag-pay attention ka at masasagot na lahat ng katanungan mo. At may mga bagong oportunidad na papasok sa buhay mo.
And this something, guys, with a Hermit card. Now, there's something, uh, um, spiritual enlightenment. No? Mga, may mga bagay na parang makakawala ka na sa mga bagay na kinakatakutan mo. A comfort zone, no? Mapa, mapaka, makakawala ka na lahat ng bagay katanungan sa buhay mo, maaaring masagot na to. Pinapaalalahanan ka lang na you need to pay attention sa ano ba talaga yung purpose mo sa buhay. Ano ba talaga yung gusto mo mangyari? No, yung tutukan mo para na sa ganun magbago at magkaroon na ng, na, ng um, nag-uumapaw na kaligayahan. And there's the King of Cups. Now, there's something devoted supportive person. Na maaaring yung person mo, it's very devoted, no, maaaring supportive. No, what is additional messages? Reference with a lover. Some of you may parating talagang love life din, no? Some of you, there's something, a new love, or either magkikita na kayo ng person mo, magkakaroon na kayo ng collaboration, physical at um, physical attachment, ganon. No, magkakasama na kayo, magkaroon, may, may mga celebration na magaganap din dito pagdating sa love life. And there's the Hangman, no? Sinasabi dito, nakakaranas ka ng something failure, something um, mistakes, or something delays, no? Kumbaga, dahil din sa mga tao sa paligid mo, may mga naiinggit with your family. Maging aware, guys. Or na, minsan nahihirapan ka magdesisyon. No? And this is something, guys, with the Two of Swords, there's a decision that you need to make. So, see? Diba? Kailangan mo magdesisyon dito. No? Pangalagaan mo, proteksyonan mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. Now, there's a Three of Pentacles. Mo, pinapaalalahanan ka na kailangan mong uh, makipagtulungan or kailangan mo ng ta mga taong tutulong sa'yo. There's something unity. No, heart-to-heart to conversation. Hindi pwedeng uh, sinasarili mo lang lahat ng bagay o pasakit pasanin sa buhay mo. Now, there's a Page of Wands. Now, may magandang balita na paparating. Some of you makakatanggap ka ng phone call, messages, an email, transactions, na maaaring magdadala sa'yo ng kasagutan sa katanungan mo sa buhay mo. Now, there's a Nine of Wands for slowly and steady. No? Ibig sabihin nito, lahat ng bagay, hangarin, pangarap mo, makukuha mo yan. You are also guided with an ancestor guides. Now, let's see what is additional messages. Represent with a Page of Cups, listen to your intuition and listen to your gut feeling. Now, ibig sabihin nito, makinig ka sa nararamdaman mo. Now, minsan yung conclusion mo or yung mga nararamdaman mo ay maaaring tumutugma sa mangyayari sa hinaharap. No? Pinapaalalahanan ka ngayon, June, na paparating maraming darating na eksena na kailangan mo mag-pay attention. No? Tutukan ano man yung mga bagay na kailangan mong simulan. No? And this is something, guys, with the Temperance, with the perfect timing. No? Matuto kang kumalma, magpatuloy, no?
At maging balanse. Huwag ka magmamadali. And there's a Three of Swords in reverse, na makakalaya ka na sa mga pinagdaanan mo. Magdidesisyon ka na dito, palayain mo na yung mga pinagdaanan mo, trauma, no? Ano man yung naranasan mo, there's a past and past never come back, no? Huwag mo nang balikan pa yun ng nakaraan, makaka-recover ka na from that. Bigyan mo ng seguridad ang iyong sarili para hindi na maulit-ulit. Now, there's an Emperor. Maging mature ka and maging grounded ka. No, hindi pwedeng um, kukunin mo lahat ng eksena. Kumbaga, kailangan magkaroon ka ng shared, no, with other people, with your person, with your family. No, kailangan yun ng unity, pagtutulungan dito. Pinapaalalahanan ka na wag mong, ano, akuin lahat. No? Dahil pa sa pagiging generous mo, and of course, pagdating sa love talaga, genuine yung love na yan. Kaya parang lahat na lang kinukuha mo, lahat na lang inaako mo, kahit na masakit, mahirap, no? Talagang grabe ka magsakripisyo dito, but definitely hindi tama yon. So, kailangan nyo ng unity. Na mamaya pares pala kayo ng pages ng eksena na nasa paligid mo, family mo. Pares pala kayo na nararamdaman, di ba? And there's a hyphen for lesson learned. Matuto ka na na sa mga pinagdaanan mo, may magandang balita na paparating na maaring masasagot na lahat ng katanungan mo. What is additional messages? Represent with a strength card, with a confidence. So see, kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung pangamba at takot. No, and there's something, the Eight of Pentacles, mag-focus ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. Magkaka, uh, kumbaga, you're being dedicated dito sa trabaho mo, sa negosyo mo, or sinasabi dito na ngayon darating na buwan ng June na maaaring um, punong-puno ng uh, sakripisyo at punong-puno ng um, magagandang eksena na darating, no? Full of recovery, full of um, experiences and adventure. There's an idea of something moving forward, no? Kumbaga, unti-unti ka na rin makakawala, no? Makakalaya, makakabangon. No, there's a four of wands. So there's a celebration. No, unti-unti ka rin makakaranas sa mga celebration. See, recovery and of course celebration. Kailangan mo lang mag-decide na proteksyonan at pangalagaan mo yung sarili mo. No, even your finances. Now, there's a devil card. No, see, ibig sabihin dito guys, kumbaga, meron talaga ditong um, toxic and negative traits na, na maaring na namumuo dyan sa situation mo. No? Maging mature ka at maging grounded ka, pinapaalalahanan ka na mag-pay attention ka sa mga bagay o tao sa, sa paligid mo. Alam mo na meron ako nakitang evil eye. No, may naiinggit talaga sa'yo. There's a group of people. Especially yata yung katrabaho mo to, or either a family related, or a friend of yours. No, group of people siya.
No, na maaaring talagang, diba, naiinggit sa'yo. Let's see what is additional messages. So, there's a King of Swords. Stop the pattern. Kailangan maputol to. Etong um, ugat na to, no? Sinasabi dito, there's something chain na parang kadena, no? Kadena ng kamalasan na maaaring, no, talaga there's a hermit card, something spiritual. So, it means, guys, may kinalaman talaga, malalaman mo na to, no, na masasagot mo na lahat ng katanungan mo kung bakit na nangyayari to. There's a religious factor. Ibig sabihin, may, may ritual, may dasal na ginawa. Kaya ka nagkaroon ng kadena ng kamalasan dito. What is additional messages? Connected with your love life, oh. And there's a ten of wands, something burden. Sabi ko na eh. Kaya mabigat. No, kaya mabigat ang buhay mo, mabigat ang pasa, yung mga nangyayari sa'yo ngayon. Kaya hindi ka nakakawala dyan sa problema eh. Magtataka ka ha. Kumbaga, bakit kakatapos mo lang ng problema dito, may panibago na naman parating sa of nowhere. Di ba yung biglaan, yung blessing in disguise na kakatapos lang, tapos biglang may panibago na naman. It's either na disgrasya si ganito or either, kumbaga, nagkaroon ng problema si ganito. Kumbaga ngayon ng buwan na to, ng June, bibigyan ka ng something pasilip na kailangan mo mag-pay attention, no? Bago matapos itong buwan na to at darating na buwan, kailangan mo na paputol yung nagsisilbing kadena ng kamalasan mo. No? What is additional message? Kaya may pay attention eh. No? Mag-ingat ka, tama ang hinala mo, may gut feeling ka na eh. No? Yun yung kailangan mo sundin kasi makaka-recover ka dito. No, may recovery ako nakita dito and there's something happiness and celebration. No, kaya pala there's a chariot card na unang chapter pa lang, dito pala sa unang barahan na binagsak, na you need to pay attention and you need to take an action from this. No, kailangan mo mag, mag, um, kumbaga mag-pay attention dito or kailangan mo kumilos, magdesisyon. So let's see, hanapin natin, hagilapin natin anong ganap sa'yo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, finances and career represent what? Okay, represent with the Justice card. Oh, hustisya. Makukuha mo pa rin yung hustisyang nararapat para sa'yo. No, may karma. Kung ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo, don't you worry, babalik sa kanila yan. Now, there's a Two of Pentacles with a balance. So, ngayong buwan na to, magiging balance ng sitwasyon about sa finances mo. No? And of course, there's something that Queen of Swords. See, clear the boundaries. Putulin mo na. No? Yung nagsisilbi blockages sa buhay mo, sa situation mo. No? Kumbaga, kailangan mo rin na, um, kumbaga, klaruhin, liwanagin. Alam mo, naka, nagkakaroon kayo ng communication nitong tao na to. No? And there's the World card. Nasa mo yung magkakaroon ka ng travel, or maaaring nasa ibang bansa ka, or maaaring nasa Pilipinas ka, maaaring, kumbaga, nasa paligid mo lang ng taong inggitera. And there's a Knight of Swords. See? Nagkakaroon ka ng sleepless night, not because of overthinking and paranoid. Na? Nagkakaroon ka ng anxieties and worries. And this is something the Eight of Swords. Sabi ko na nga ba, nasa paligid mo lang talaga ang gumagawa ng eksena. Mag-ingat kayo, nasa paligid or kumbaga malapit sa'yo. No? Ganon. So let's see, hanapin natin, hagilapin natin pagdating sa love life.
And there's a Seven of Wands that you are being protected. Pagdating sa pag-ibig, protektado daw ka ng ating gabay. There's a Knight of Cups. No, may proposal, there's an apology then coming in. May hihingi ng tawad dito. And there's a Queen of Cups. No, magiging kalmado ng iyong emosyon. No? And there's a Four of Swords. Sabi ko na nga ba, some of you maaaring ginayuma din yung person mo, kaya nabago. No? Kaya nag-iba yung ugali ng asawa mo. No, yung person mo. And there's a Six of Pentacles. No, maging balance ka dito. There's something give and receiving something by the universe. Magiging balance ka na rin dito. Pagdating sa relasyon, there's a Two of Cups with a partnership. No, maayos ang inyong pagsasama. Magiging maganda na sitwasyon nyo ngayong buwan ng June. No, unti-unti nang hihilom at maaaring magiging protektado na kayo ng ating gabay ngayong June. Na pagdating sa finances, kumbaga kailangan mo lang linisin. No, alisin dyan sa, it's either katrabaho mo yan, nasa paligid mo lang yan, mag-ingat ka lang. Additional messages pagdating sa kalusugan. There's an Ace of Pentacles, no? Ibig sabihin nito, it's all about money. No, there's a material, material worries. No, nangangamba ka dito, nagkakaroon ng self-sabotage dahil lahat ng mga pinaghirapan mo, lahat ng mga pinagpaguran mo, parang nauuwi, no, sa pagtulong. There's an Ace of Wands, no? Nagkakaroon ng new project and new plans. Kumbaga, magkakaroon ka ng idea dito. Or uh, this is something, the Three of Wands, the waiting is over. Ibig sabihin ng hinihintay mo pagdating sa kalusugan mo, darating na, gaganda na ang kalusugan mo, gaganda na ang pakiramdam mo. Mag-ingat ka lang kasi nai-stress ka, hindi mo naman problema, pinoproblema mo. And this is something the Nine of Pentacles with a blossoming. So, see, wala ka naman dapat problemahin eh. Anong nangyayari dito, hindi mo naman problema, inaako mo. And this is something the Seven of Pentacles with a harvest moment. No, gaganda na ang kalusugan mo, gaganda na rin ang sitwasyon mo. So, let's see, hanapin natin, hagilapin na natin anong ganap sa'yo pagdating sa magical fire messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. The request, guys, a pick a card yes or no, papaliwanag ko lang, no? Sa mga hindi nakakaalam, sa bago pa lang sa channel ko. Ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong, no? Sa isip mo, the request, isa lang magiging sagot. No? One, two, or three. Pipili ka lang na isa doon, guys. Anong number na napili mo? Comment down below para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. The request, guys, tingnan mo yung birth chart nyo. Mamaya pala, um, ang ascendant nyo ay maaaring related din sa ibang reading. No? Sa ibang signs. Kaya dapat alam nyo yung birth chart nyo, ha? Para alam nyo yung um, rising sign or ascendant sign nyo. No? Alamin nyo yan. Kasi, kumbaga, konektado din po kayo sa ibang reading, no? Kunyari, Capricorn kayo, pero ang ascendant nyo is being Taurus or being um, a Scorpio, being a Pisces, no? Or being a Leo, no? Maring related kayo, depende po yan. Ang birth chart po, nakikita po yan dyan. Um, kumbaga, ika-calculate yan eh. Kailangan alam niyo yung birthday nyo, birthplace nyo, no? And of course, yung oras na pinanganak kayo. Ganon, no? So, madam, let's see what is additional message. Madam, sir, no? Let's, let's proceed tayo with the magical fire messages represent what? So, let's watch this. Okay, let's see what is the magical fire messages represent what.
Magical Fairy messages represent with a vegetarian. So, kailangan mo ng more on veggies, ha? Umiwas ka sa mga meat, no? Some of you guys na mataas ka sa cholesterol. No, may nasa-sense ako dito mataas sa cholesterol. No? And this is something, guys, with a practice, practice, practice. No, kailangan mo i-enhance your ability and polish your skills. No, may kaalaman, kakayanan ka dito, gamitin mo to ng tama at wasto. No, and this something information, always being positive and just being optimistic. No, para positibo ang magiging kalalabasan. Kung nega ka, nega yung kalalabasan ng eksena mo. Kaya kailangan positibo ka lagi. No, titignan mo yung lighter side of the situation. What is the yin and yang oracle card? Sa madaling salita dyan, guys, huwag mong hanapin ng ang mga problema, hanapin mo ang solusyon. No? And there's a freedom. Makakalaya ka na at makakawala ka na from this scenario, guys. And there's a travel and communication, no? There's a lot of message, no? Travel, transaction, and there's something a truth. Talaga ilalantad talaga lahat ng katotohanan na dapat mong malaman. No? Ngayong buwan na to, it's for more awareness. No? La, um, kumbaga, buwan ng pag-iingat. No? At buwan ng kagalingan. Oh, what is the synchronicities represent what? Alam nyo guys, no? Ngayong buwan ng June, napansin ko lang sa monthly reading natin, more on revelation. No? Ngayon nata ang buwan ng June ay revelasyon. No? And this is something with a loss. No, malalaman mo kung yung mga bagay na bakit nawala, nasayang. And this is something of faith, sinusubukan din dito yung pananampalataya at tiwala nyo. Additional messages. At the same time, this is something, guys, with the communication. Na kailangan nyo makipag-communication maayos. Communication is zero. So, kulang kayo sa heart-to-heart conversation with your person. Or some of you walang contact. And there's a romance angel represent with a secret and marriage. Some of you guys, meron ditong may gusto sa'yo. May lihim na gusto sa'yo. Now, at the same time, there's something sneak. Some of you guys na meron ditong ahas. No, natutuklaw sa eksena mo. Mag-ingat ka, hindi lahat ng pinapakita totoo. And there's something a player. Some of you meron ditong magaling maglaro. No? Magaling paglaruan. What is additional messages with an angel spirit? With an angel's number. Represent with a twelve twenty-one with a taking initiative. Now work with what you have and it will get your places, count your blessing, and acknowledge your dear ones. You will find, figure out, and a way forward. You might also be getting some good news soon. So, ibig sabihin dito may magandang balita talaga, no? Kung ano man yung mga bagay na meron ka, No, tutukan mo yan. Gawin mo yung mga bagay na uh, magdadala sa'yo ng magandang eksena. No, at um, kumbaga may magandang blessing talaga na paparating. No, may, bliya, may biyayang ipagkakaloob. What is the money move oracle deck? Represent, guys, with a money matter. No? Sinasabi talaga dito, guys, no? Invest money wisely. Matuto ka how to manage and control your finances. No, hindi pwedeng ura-urada, hindi pwedeng bira-birada. Pag-isipang mabuti ang bawat gastos at gagawin mo. And there's a what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Represent with the sexual protection. So, sipong pangalagaan mo at pangalag proteksyonan mo ang iyong sarili. No, baka some of you, baka dumami ka. No? Mag-ingat ka po. Or either kailangan mo proteksyonan yung sarili mo dito. There's a shadow work represent what? Baka maabuso ka, ganon. What is a shadow work represent what? Represent, guys, with the escapism, relaxation and facing reality. Detach from daily struggles and relax, but don't use it a form of avoidance, no? Kumbaga sa realidad ng buhay, no, kailangan mong uh, harapin, no, ano man yung mga bagay pasakit pasanin na pinagdadaanan mo. No, hindi mo kailangan iwasan yan. Harapin mo yan para matapos yan. What is the path of the light represent what? The path of the light represent what? Represent, guys, with um mindfulness. I live fully the present moment, embracing the beauty of now. I release any attachment to the past or worries for the future. By practicing mindfulness, I find places, peace, I find peace, clarity, and joy in each breath I take. So ngayon, kumbaga, um, ini-embrace mo na yung ganda ng buhay, no? Kumbaga, tinatanggap mo na lahat ng eksena, inaalis mo na yung pangamba sa mangyayari sa sa hinaharap, no? Nga iniisip mo na lang na kailangan mo ng pakawalan at makalaya dyan sa multo ng nakaraan. So let's see what is the clarifying for a love situation. For clarifying for a love situation represent what? And there's a shining sign. Trust in the universe plan and follow your heart. Na magtiwala ka sa ating universe, sa ating Panginoon, no? Na lahat ng bagay nito ay maaaring plano niya at maayon sa kalooban niya. Kaya magtiwala ka at sundin mo ang puso mo. Dahil lang ang ating Panginoon, nakikipag-ugnayan siya sa ating nararamdaman. Kaya may mga instinct vision tayo eh. No, diyan niya tayo um, nagkakaroon ng connection. No, this is something, guys, with a clarifying for life situation.
What is the additional messages for clarifying for love life situation? Reference with the inner vision, di ba? Iisa lang talaga yung sinasabi ng baraha. Cut through the fog of confusion with the, your power of discernment. No? See? Kumbaga, kailangan mong liwanagin at linawin yung mga bagay na nakikita mo. No, kung ito ay bagay na malabo at hindi mo makikita sa hinaharap mo, putulin mo na kagad. Kasi hindi ka dyan lalago at hindi ka dyan yayabong. Pinapaalalahanan ka na may mga bagay sa buhay mo na kailangan mo nang alisin, lisanin, at kailangan mo nang baguhin. No? Unti-unti mo na makikita ang kahalagahan dito, unti-unti ka na rin makakalaya at makakawala, no, sa naging bangungot. No? At sinasabi sa iyo, itong buwan na to ay buwan ng recovery at revelasyon. Sa kaya mag-ingat ka sa lahat ng mga gagawin mo, bibigyan ka ng intuition, bibigyan ka ng kaisipan ng ating gabay para matuklasan at makita ang totoong nilalaman. Kaya pag-ingatan mo ito at um, kailangan mong um, bago ka magdidesisyon, pag-iisipang mabuti. Dahil lahat ng katotohanan with the truth ay ilalantad at makakalaya with the freedom, no? Papalayain ka ng ating gabay at makikita mo ang totoong nilalaman at totoong talagang intention ng mga tao sa paligid mo. So guys, um, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, with the pick a card yes or no. No, nandito na tayo guys. Let's start na tayo with the number one. Kung sino yung mga nakapili na number one, ito na yun guys. Number one represent what? And there's a no. Path up, path are closed, not locked out, do not enter. No, wag mong subukan ipa, wag kang, wag mong subukan pasukin to. Umiwas ka dahil may nagbabadyang panganib kapag ito ay inilaban mo. No, kung ito ay sinubukan mong daanan. No, ibig sabihin dito, binibigyan ka na ng paalala ng ating gabay na wag mo, wag na wag mong ipilit yung gusto mo. No? Mag, uh, kumbaga, i-evaluate mo, i-analyze mo. Basta sinasabi dito, humanap ka ng ibang paraan o ibang way, no? Pero wag dito sa paraan na to. Number two. And this is something guys with a yes. Flow with the current natural progress. Ibig sabihin dito, dadaloy na at magiging natural lang um, kalalabasan nito. No? At magkakaroon ka ng natural na pagbabago sa buhay mo at magiging maganda daloy ng buhay mo. No? Number three. And of course, this is something guys with a yes. Sweet satisfaction and good taste, savoring it. No? See? Kumbaga, lahat ng bagay na pinagdaanan mo, lahat ng mga bagay na naranasan mo, no? Ito yung bagay na magbibigay sa'yo ng um, kontento, no? Kakontentuhan. O parang, um, kumbaga, ma, um, kumbaga, masasar, kumbaga masasarapan ka dito sa nangyayari. Or parang mae-enjoy mo to, no? Parang, kumbaga, mak- Magiging maganda ang daloy at magiging maganda ang kalalabasan nito. Lahat ng pinaghirapan mo, lahat ng mga naranasan mo, lahat ng mga pinagdaanan mo, sulit, no? Dahil mapapasayo at makakamtan mo na ang kaginhawaan at ka- kaayusan ng buhay mo. So guys, this is a monthly gabay for the month of June two thousand twenty-five for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik digdig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush!